Ang ating pong Panginoon ay nagsabi minsan sa kanyang mga alag, alagad, "Ako'y aalis, ano, punta ako sa bahay ng aking ama. Eh paghahanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At pagkaraan nun, pagka nakapaghanda na ako, babalik ako muli." Yan. Ay, paano po, paano, paano po namin malalaman pal-, pabalik na kayo? Tapos nagpa-, nagbigay ang Panginoon ng mga ano, ng mga tanda, ng mga signs. Ayan. So, uh, ito po yung mga signs ng kanyang muling pagbabalik. Number one, sabi niya, many will come in Jesus' names, claiming, I am the Christ, and deceive many. So number one, ano, meron malolokong siya, siya daw kayo si Jesus Christ. Number two, you will hear of wars and rumors of wars. Ayun. Tapos, kingdoms against kingdoms. Ganyan, ano? Tapos, number three, merong famines, earthquake, and in various places. Tapos, number four, pestilences. Di ba daming pestilences ngayon? COVID nineteen, yung swine fever, chicken, uh, bird flu, et cetera, et cetera. Daming pestilences, di ba? Tapos number five, fearful events, mga nakakatakot, no, na mga pangyayari, di ba? Tapos number six, great signs from heaven. Tapos number seven, signs in the sun, moon, stars. Tapos number eight, on earth nations will be in anguish. Sabi niya ganun, and, and perplexis-, perplexity <laughs> at the roaring and tossing of the sea. Di ba meron tayong mga ganyan? Halos lahat na yan. So mga kababayan, no, i-, uh, ilan lang yan sa mga ilang mga, mga signs of the coming, second coming of our Lord Jesus Christ. Ang mahalaga, tayo po ay nakahanda sa kanyang muling pagbabalik. Kasi sabi niya sa akin kahapon, no, doon sa aking quiet time, sabi niya, "Anak, kailangan naghahanda na kayo." Sabi niya ganon kasi sabi niya, ay eto, wait lang. Sabi niya, "Anak, nais kong kayo ay magpatuloy sa inyong ginagawang paglapit sa aking paanan." O lumapit daw tayo sa kanyang paanan. Sabi niya ganon, upang makinig sa aking mga alituntunin. Nais kong kayo ay palaging maghanda sa aking muling pagbabalik. O, yun. Maghanda daw po tayo. Kasi alam niyo, sabi niya, ayaw kong kayo ay magulat sapagkat ang aking pagdating ay katulad ng isang magnanakaw sa gabi. Yun. So, yun po yung ano pala, no, mga uh, nais ng Diyos na tayo po ay Laging maghanda sa kanyang muling pagbabalik. Amen? So, paano kayo maghahanda? <laughs> Paano tayo maghahanda? Number one talaga, kailangan muna si Jesus Christ ay nasa puso natin bilang Lord and Savior of our lives. Bakit siya? Kasi siya po yung nagbayad ng ating mga kasalanan doon sa pamamagitan ng pagkamatay doon sa krus. At yan ang lagi niya sinasabi. Sabihin niyo yan. Sabihin niyo yan sa mga tao upang sila man magkaroon din ng ano, ng kaligtasan katulad ng binigay ko sa inyo, no? At kasama kayo sa ipaghahanda niya ng <laughs> dakong kalalagyan doon sa langit. Di ho ba? Amen po ba doon? Uh, dapat to maging ready po talaga tayo. And then, uh, yun, pagkahanda na tayo, wow, sabi nga, our redemption draws near. Sabihin, yung ating kaligtasan, ayan na, wow, di ho ba? Yun. So, salamat sa Diyos dahil mahal na mahal niya tayo, mahal niya kanya, na kaya ayaw niya na mapunta ka sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Imagine mo naman, matilansikan ka lang ng kumukulong mantika kasi nagprito ka ng bangus. <laughs> Di ba pag, pag ano mo, tilansik, aray, ang sakit. Grabe yun. Tilansik lang yun. Eh, how much more kung ikaw pa yung ipiprito. At hindi lamang prito sa mantika yun sa impyerno. Yan ay nag-aapoy na asupre. Naglalagablab. Gusto mo ba yun? Hindi lang yun pansamantala. That is forever. Kaya, napaka ano po talaga ng Diyos, ng talaga mahal na mahal niya tayo. Kaya, kasi, lagi niyang, lagi niyang sinasabi, mga anak, ako, isa ako sa kanyang mga anak. Sabihin mo sa kanila ang aking pagliligtas. Sabihin mo maghanda. Kaya ako nandito ako, bagamat marami talaga yung hindi naman nakikinig sa inyong lola. <laughs> Pero mabuti na rin nagsasabi, nagsasabi tayo kasi nga, the Lord is coming very soon. We should be ready. Ready for eternity. Amen po. Ako po si Lola Madam Villanueva, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. Mag-like na po kayo, mag-share, and mag-subscribe uh, kay Lola, kay Lola Madam Villanueva, and follow me on TikTok, no? Gloria Cagastian Villanueva. Amen po. Okay po. See you and God bless everyone. Bye!